Isang vlogger at dating OFW na si Efralyn offloaded sa immigration. Ito nga ay sa plano nitong makapag-travel papuntang Hong Kong. Sinabi nga ng vlogger, baka daw ito ay dahil sa kanyang working visa sa Saudi Arabia na nakalagay sa kanyang passport. Kaya ito hindi pinayagan ng immigration. Nasabi nga rin nito na minamadali pa siya ng immigration at medyo nagpanik pa ito habang nasa loob siya ng immigration office. Ang naging problema pa nito ay wala man lang daw pinayagan sa mga kasama nito na pumasok sa immigration para mag-assist sa kanya. Ang ikinasasama pa ng loob nitong si Efralyn ay wala man lang daw pakialam ang immigration sa nararamdaman nito dahil parang hindi tao ang naging pagtrato sa kanya sa immigration. Sa dulo ng video na to ay ating alamin ang mga dahilan kung bakit ba na-offload ang isang pasahero sa loob ng immigration. At para sa detalye ng istoryang to, panuorin natin ang video na to.
Ang sakit-sakit. Dito, ang sobrang sakit yung parang... Bakit nga ba may mga markang X dito sa aking boarding pass? So, yan yung pag-uusapan natin ngayon mga Bebe Loves. Di ba tinatanong nyo ako bakit ako na-offload? Okay, ito po yung dahilan. Siyempre, as a first-timer na magtutour sa ibang bansa, medyo hindi ko pa talaga kabisado kung ano ba talaga yung gagawin ko. Like, kinakabahan ako. So, wala talaga silang binigay sa akin na para tutulong or tumulong sa akin or mag-a-assist sa akin. So, that time kasi, pagkadating na pagkadating namin doon sa immigration is papalipad na yung eroplano. So, yung nangyari sa akin, pagkapasok ko talaga doon, sinabi nila, pumasok ako doon sa office. So pagkapasok ko doon, binigyan ako ng papel. Pagkabigay sa akin ng papel, tinawag agad yung pangalan ko. So nainis siya sa akin, bakit hindi ko daw na-fill upan yung papel. Okay. So papaano ko nga pipirmahan yung papel? Eh kakapasok ko pa lang. Tapos pinapamadali niya ako dahil nga lilipad na daw yung eroplano. So ganun yung nangyari. Syempre ako din, like nagpapanik, hindi ko na alam yung gagawin ko. So maybe siguro meron siyang isang question na nagkamali ako or else may nalimutan ako na hindi niya ata nagustuhan. So syempre naman yung aking passport is meron talaga akong di ba meron akong OFW na visa, yung aking visa as working visa sa Saudi Arabia. So maybe yun yung naging reason kung bakit hindi ako nakapasok. Okay, fine. So, minamadali nila ako. So, ako nagpapanik din ako kung ano yung gagawin ko kasi hindi ko rin alam. So, I hope so na pwedeng pumasok kahit isa man lang sa kasama ko para mag-assist sa akin. So, hindi man lang ako binigyan ng pag or chance na like Yung bang i-defense yung sarili ko kung ano ba talaga yung tamang gawin. So what if na lang talaga yung magtutour na wala talagang kaalam-alam, yung hindi edukado or basta, 'di ba? So pag nakikita kasi nilang ganyan, kapag meron kang latest na nakikitaan ka nila na working visa, ibig sabihin no, nasa isip nila is magtatrabaho ka sa ibang bansa na pupuntahan mo. Imbes na yung pupuntahan ko is tour lang kasi syempre kasama yung mga nakilala kong mga bagong kaibigan, mga bagong tao na tinanggap ako. So it's a blessing. Chance ko na sana yon na makakapunta ako ng ibang bansa na inisponsoran lang ako. So hindi naman kasi ibang tao si Ma'am China. Kilalang kilala naman siya through social media. So hindi ko rin masasabi na like ilalagay niya ako sa kapahamakan or whatsoever. So hindi naman siguro ako syunga para sumama ako ng hindi ko kilala or hindi ko alam yung background niya. So wala akong masabi about kay Ma'am China, napakabait. Sobrang napakabait. So ang dami nilang ginawa. Alam nyo ba, na-delay pa yung flight nila. Like hindi sila nakasakay ng eroplano ng dahil sa akin. So nag-rebook sila ulit ng hapon para lang makasakay. So ganun kalaki yung istorbo na nagawa ko kay Ma'am China at sa mga kasamahan niya. Dahil lang sa akin is kinancel nila yung flight ng pagkaumaga na yon kasi hindi nga ako kasama. So kailangan na kailangan ko na may magga-guide sa akin. So yun yung nangyari doon sa immigration is like may about lang doon sa pagmamadali nila. So dahil lilipad na yung eroplano, so wala na silang pakialam kung ano yung mararamdaman ko. <laughs> Basta na lang na tinatakan lang nila ng ganito, okay na. Okay na para sa kanila. Siguro iniisip nila na, ay, mahirap ka lang. So bakit? Kami bang mga ex-OFWs? Kami ba na galing sa pagtatrabaho, wala na ba kaming karapatan mag-for good? Wala na ba kaming karapatan na mag-tour? Alam niyo ba yung ang sakit-sakit? Dito, ang sobrang sakit yung parang kang <laughs> hindi ko alam, hindi ko ma-explain kung anong nangyari sa akin doon. So, minsan lang akong umiyak, pero ito sobra, yung parang nainsulto yung pagkatao ko. <laughs> Ayoko umiyak sana, pero grabe naman kasi yung ginawa sa akin doon.
Naiyak kasi ako kasi nga, di ba nag-abroad ako as a DH, as katulong? So, ibig sabihin ba, kapag ganun yung trabaho mo, hindi ka na pwedeng, pagdating ng araw, hindi ka pwedeng maging free, hindi ka pwedeng pumunta saan mo gusto kasi iniisip ng tao, ganun pa din. So, yun nga lang, yung ibang kababayan nating OFW, gumagawa sila ng ganyang klaseng way para lang makapasok at maging TNT sa ibang bansa. Pero hindi naman po halos lahat. Sana naman po, like, chinek nyo ng maigi, tinanong nyo ako ng maayos, yung hindi ako magpapanik. Kasi syempre first time ko eh. Yun yung ano eh, kaya first time ko kasi hindi ko pa nakatry mag-tour. So, alam niyo yung nasabi ko lang talaga sa kanya, tanging nasabi ko sa kanya bago ako umalis sa table. Sabi ko, parang sinira mo na rin yung pangarap ko, sir. <laughs> Yung ganon. Tapos, nagtry kami ulit. So, <laughs> kaya naging dalawa yung aking ticket. <laughs> Nagtry kami ulit mag-rebook ng pagkahapon. So, wala kaming tulog hanggang hapon. <laughs> Nirebook namin, tinry namin ulit. So, doon may time na talaga ako, sinulat ko na yung pangalan ng hotel, sinulat ko na yung return na ticket ko, sinulat ko na lahat as incomplete. Kompleto, kompleto. So, nandun pa yung drama mode ko na sinulat ko doon sa likod. Sabi ko, sana mabigyan ako ng chance kahit na ex-domestic worker ako. Sana bigyan ako ng chance na makapag-try na mag-tour. <laughs> Sabi ko ganon. Hindi man lang, <laughs> pagkatawag sa pangalan ko, hindi man lang tinignan, hindi man lang binasa. Yung pangalan ko lang chinek niya, yung passport ko chinek niya. Yun lang, pagkakita niya na may ano ako, may offload ako nung first, tinatakan niya na kaagad ng pula, hindi man lang binasa. Yun lang, nasaktan ako kasi sabi ko nung first na pasok ko, hindi man lang ako nabigyan ng chance. Hindi man lang ako nabigyan ng chance na isulat yung buong details. Like, yung hindi ako nagpapanik, yung hindi ako kinakabahan. So, maybe, ganun na lang talaga. Sana naman sa mga nasa immigration, bigyan nyo naman din ng chance yung iba. Hindi naman halos lahat yan na puro pang ano lang, kalokohan or panloloko lang yung ginagawa. Hindi lahat. Marami din dyan na mga Mga baguhan na kailangan ng assist ninyo ng maayos. Hindi yung <laughs> sisigawan nyo pa ng exit ka na, exit ka na. Ayaw, wag mo na akong kausapin, exit ka na. Kahit si Ma'am China, sinabihan nila ng ganun, exit ka na. Ang bastos, hindi man lang makapagsalita ng tama, hindi man lang makapag-asal tao. Bali parang asal hayop. Paano na lang kaya kung yung mga pumupunta dyan sa inyo na nakikita nyo na walang-wala ang baba ng level? Ganon-ganon nyo na lang ba silang tratuhin? Tatratuhin nyo na lang ba sila na parang trapo? May karma naman. May karma. Yun lang naman yung aantayin ko, yung karma. Salamat. Salamat as in lesson learned. As in lesson lang to Hong Kong lang yan, ang lapit-lapit. Napakalapit. So, sobrang stricto. Napaka-stricto. Nasaktan lang ako as in. So, naglabas lang ako ng sama ng loob dahil sa nangyari sa akin today. So, hindi ko naman akalain na darating ako sa point na ganun yung sobrang excited ka kasi nga makakasama mo na yung iniidolo mo, pupunta ka doon kasi nga <laughs> kasama yun sa pangarap mo. Tapos bigla lang ganun. Sa isang iglap, merong hadlang. <sighs> Pag-usensyahan nyo na ako ang drama-drama ko. Kaya sana next time sa mga taga-immigration, bigyan nyo din naman ng second chance. Like, tignan nyo muna or bigyan nyo ng backup na kausapin nyo ng maayos para hindi magpapanik. Tanungin nyo ng maayos, hindi yung pabagsak, hindi yung pasigaw. Kasi hindi naman lahat ng tao na yung like, sa tingin nyo lang na parang matibay, pero deep inside pala yun, kinakabahan na. Humarap kami sa inyo na bilang tao, dapat itrato nyo rin kami ng tama. So napakatagal kong nagstay sa Saudi. Trabaho lang yung ginawa ko doon. So kaya nga ako nagsikap, kaya ako nakapag-ipon, dahil gusto ko ding makatry na gumala. So yun na yung time na inaantay ko, inaabangan ko. So sponsor pa talaga ha. So inaantay ko talaga yung time na yun na makakasama ako kay Ma'am China. Tapos ganun-ganun na lang. Sa isang maling sagot or sa isang sagot na siguro na hindi nyo nagustuhan, nilagyan nyo kaagad ng pula, inekis nyo kaagad. Salamat. Salamat.
<laughs> So yun lang. God bless you na lang. Si Lord lang bahala sa inyo.
Pag-usapan natin ang iba't ibang dahilan kung bakit ba na-offload ang isang pasahero sa immigration. Ito nga ang ilan sa mga dahilan kung bakit ino-offload ng immigration officer yung mga ganitong pasahero. At kung ikaw nga ay isa sa mga mababanggit ko dito sa topic na ito, ay huwag mo na ngang ituloy ang pagta-travel mo at siguradong ma-offload ka lang. Kayo nga po ay magsasayang lamang ng inyong airplane ticket, effort at sa dulo ay ma-offload lamang kayo. Sana ang topic natin na ito ay magsilbing warning sa mga Pilipino na nagbabalak pa ring tumuloy at umaasa sa mga salitang bahala na, sana mabait ang immigration officer na matapat sa akin at mga taong naniniwala sa kanilang swerte base sa kanilang mga horoscope sa araw ng mga flight nila na kahit nga kulang ang kanilang documents ay sige pa rin. Paalala nga lang po na ang immigration sa Pilipinas ay unpredictable. At isa nga po ang immigration natin sa Pilipinas na may mahigpit na policy sa buong mundo. Yes po, you heard it right. Only in the Philippines. Ang immigration natin na naghahanap ng sangkatutak na documents at yung iba nga po ay ina-isolate pa or umuupo para sa one-on-one interview. At ang pinaka-worst pa nga dito, hanggang hindi sila umiiyak or naiiwan ng eroplano ay hindi sila titigilan ng mga immigration officer. Ano-ano nga ba ang mga dahilan kung bakit ino-offload ang isang pasahero sa immigration? Tandaan nyo nga itong tatlong salitang ito at makinig kayo. Number 1, unemployed. Number 2, no savings. At number 3, no sponsor. Kapag pasok kayo sa tatlong salitang nabanggit na yan, abay wag mo na ngang ituloy ang pinaplano mo at siguradong ma-offload ka lang. Kasi guys, ang red flag dyan ay ang inyong financial capability. Paano ka nga naman magtuturis kung wala ka man lang savings? Wala kang source of income or walang ibang tao na pwedeng mag-shoulder ng mga expenses mo. So anong gagawin mo sa ibang bansa? Red flag na agad yan. As immigration, iisipin nila na ang purpose mo ay hindi para magturis. Iisipin nga nila na pagdating mo sa bansang pupuntahan mo ay may naghihintay na sa iyong tao na magbibigay sa iyo ng trabaho doon. Kung saan ang iyong tourist visa ay i-convert mo into working visa which is prohibited by law. Guys, kung ganito ang purpose of travel as tourist, isa po sa mga mandatory requirements ng immigration natin sa Pilipinas, at least meron kang savings. Kung wala ka namang savings, or let's say unemployed ka, dapat meron kang sponsor. At para nga mas safe tayo, kung isa kang unemployed or no savings, maghanap kayo ng taong kakilala nyo or mapagkakatiwalaan nyo sa bansang inyong pupuntahan.
na pwedeng mag-cater ng cost of your expenses by having an sponsor at si sponsor ang magbibigay sa inyo ng affidavit of support and guarantee at invitation letter. So sa mga traveling po na walang affidavit of support and guarantee, lalo na kung unemployed ka at no savings, automatic offloaded ka na. Ito naman po yung ating second scenario. Nasa immigration ka na at tinatanong ka ng immigration officer, are you employed? Siyempre, sasabihin mo, yes. At syempre, ang susunod na tanong nga niya ni immigration ay ano ang trabaho mo at magkano ang sahod mo. At pag sinagot mo nga sila, like for example, na sumasahod ako ng 30,000 a month, tapos bigla kang ang hinanapan ng proof at wala kang maipakita. Kahit simpleng screenshot or transfer ay wala kang mai-provide, no bank statement, no bank certificate, at kahit GCash ay wala ka rin, iisipin na ni immigration na bakit sumasahod ka ng ganito pero wala kang bank statement or zero record or no documents at all. Automatic, offloaded ka. Ito pa po yung isang example. Yung mga pasahero na may active working visa sa ibang bansa pero wala silang Overseas Employment Certificate or OEC na maipakita sa immigration, but mostly nangyayari nga lang ito sa mga Pilipino na umaalis as tourist visa, hindi dumaan ng OWWA, POEA at gamit nga ang tourist visa ay nakahanap ito ng trabaho sa ibang bansa na na-convert lamang ang tourist visa nito into working visa pero walang record sa OWWA at POEA, kaya hindi sila makakakuha ng OEC. So ito na nga, umuwi si kabayan ng Pilipinas para magbakasyon. At nung pabalik na ito ng ibang bansa, nakita nga ng immigration sa system na may active working visa ito sa ibang bansa. Ngayon, tatanungin siya ni immigration, meron ka bang OEC? Kasi guys, ang OEC ay isang patunay yan na isa kang OFW or nagtatrabaho sa ibang bansa. At kung ikaw ay may active visa sa ibang bansa, dapat meron ka nito kasi nagtatrabaho ka doon as OFW at wala kang maipakita. At pag tiningnan nga ni immigration ang record mo sa kanilang system, ay makikita nila na umalis ka sa Pilipinas as tourist at hindi ka na nga bumalik sa Pilipinas kung anong ipinangako mo. Naghanap ka ng trabaho at ngayon may working visa ka na. With no OEC, offloaded ka. Yung mga walang maipakita na OEC na OFW, hindi na po sila makakabalik ng ibang bansa hanggat wala silang naipapakitang OEC. Kung ikaw nga ay walang OEC, wag na wag kang magbabakasyon sa Pilipinas hanggang hindi expired ang iyong working visa kasi hindi ka na makakabalik ng abroad. Ito naman po yung pangatlong senaryo natin. Meron ka ng uploading history sa immigration, first time, second time, third time, at susubukan mo na naman umalis ulit. Example number 1, si passenger number 1 gusto niyang pumunta ng Singapore at wala siyang financial capability. Tapos, hinanapan nga siya ni immigration ng sponsor pero wala nga siyang maipakita. Or meron nga siyang sponsor pero wala naman siyang maipakita na affidavit of support and guarantee. Tapos, in-upload siya ni immigration dahil sinabihan siyang kailangan niya mag-provide ng affidavit of support and guarantee. So, uploaded siya. Then, After nga mag-try ni Passenger 1 ay susubukan niya ulit mag-travel as tourist sa Singapore, pero this time wala pa nga rin siyang affidavit of support and guarantee. So ang mangyayari sa kanya ay offloaded pa rin siya. Malalaman nga nila dyan kapag nag-try ka ulit kung ano ba yung mga dahilan ng pagkaka-offload mo at kung may mga missing documents ka na hindi mo na-provide kung bakit ka na-offload before. At kung mag-try ka nga ulit ay ganun pa rin ang hahanapin nila sa'yo. At kung wala ka pa rin ma-provide ay offloaded ka pa rin. Sa immigration naman natin guys, once nga na nakompleto mo na ang mga missing documents mo ay papayagan ka naman makaalis ng immigration. Paalala lang guys, hanggat hindi nyo pa nga nakokompleto yung mga missing documents nyo ay wag na wag nyong itatry na pumunta ulit at magpa-interview sa immigration dahil mangyayari lang ulit sa inyo kung ano yung nangyari sa nakaraan nyong pagtatry para makalabas ng bansa. Dahil sa bandang huli, ma-offload lamang kayo. At ito pa nga ang isa sa mga example, yung tinatawag nating 2 to 3 days tourist trip. Bakit ba sila ino-offload ng immigration? Particular na yung mga pumupunta sa mga malalayong destination na may mahabang layover tapos 2 days ka lamang doon or 3 days as tourist. Questionable yan guys. Ano yan? Paglapag mo ng airport, sasakay ka ulit ng eroplano pabalik ng Pilipinas, hindi ka man lang nagbigay ng allowance para makapag-explore ka as tourist sa isang lugar na pupuntahan mo. Iisipin nga ng immigration na may hidden transaction ka lang na gagawin with someone. At pagkatapos mo nga noon ay agad-agad kang babalik ng Pilipinas. Kapag ganito ngang hindi malinaw ang mga purpose of travel, ay ino-offload ito sa immigration. And then yung mga naka 2 days trip katulad ng mga pumupuntang Singapore at Thailand, at pagdating nyo sa may immigration counter ay naka-business attire kayo at pagtingin sa'yo ng immigration officer ay siguradong i-offload ka niyan. Bakit? Kasi iisipin ng immigration officer na pagdating mo sa Singapore or Thailand ay mag-a-attend ka lamang ng job interview at dahil umiiwas ka nga sa maraming expenses, after ng iyong job interview ay babalik ka agad sa Pilipinas. So, offloaded ka na naman. So, iwasan nga natin yung mga ganitong sobrang iksing travel trip at kung hindi naman maiksi ay sobrang haba naman ito kasi nga may ilang mga Pilipino na pumupunta ng Singapore for a month tapos unemployed, no savings, no financial capability, maghahanap ng trabaho, hindi na babalik sa Pilipinas at may sponsor pero walang affidavit of support and guarantee. So, offloaded ka ulit. Kasi guys, tatandaan nyo yan, kapag tourist kayo, ang hinahanap ng mga immigration dito ay ang inyong funds. Proof of ties to the Philippines, employed ka ba? May properties ka ba? May mga anak ka ba? At within this number of stay, may balak ka ba bang bumalik ng Pilipinas? Kasi ang laging iniisip ng immigration ay hindi na ito babalik. Kaya importante na laging mag-ready kayo ng kahit anong proof of ties nyo. Kung may mga anak kayo, ay pwede nga kayo magdala ng mga birth certificate nila. Kung sa properties naman, pwede naman yung mga title, deeds of sale, hindi nyo naman kailangan dalhin ang mga original copy Just photocopy lamang ay pwede na ito. At huwag nyo ngang kalimutang ipa-certified true copy at dapat nakanotaryo ito sa isang lawyer na nagpapatunay na meron ka talagang property. Kasi risky naman kung original documents pa ang dadalahin mo. Baka mawala mo pa yan sa abroad. Ito pa nga ang isa sa mga common na o-offload sa immigration. Lalo na kung yung kanilang mga sponsor ay not related by blood or marriage. Yan nga po ang sinasabi ng immigration na first to fourth degree of consanguinity or affinity. At yung iba pong mga traveler, ang kanilang sponsor ay as a friend or as a family friend. At yung iba naman ay co-worker lang po na kung saan ay hindi pinapayagan ng immigration. Yung iba nga ay nakakalusot pero mostly hindi ito nakakalusot sa immigration dahil hindi po strong yung proof nila sa kanilang sponsor. Kasi guys, mahirap na magtiwala sa ganitong sponsor. Tapos, ang relationship nyo ay classified lang as friend or family friend na wala man lang connection na by blood or by marriage. Mostly nga, yung mga sponsor natin, example, si AFAM as a friend. Ino-offload po yan ni immigration kung as a friend lang naman. Just to be safe, mas maganda kung gawin nyo na nga itong BF or GF. Kasi kung ang relationship nyo ay as girlfriend or boyfriend, ay meron po kasi yung exemption sa immigration. Hindi man kayo related by blood or by marriage, pero may something special naman sa inyong dalawa. At sa simpleng salita nga ay magkarelasyon kayo. Pero kung ang ilalagay nyo lang dito ay as a friend lamang, ay maka-question po ito ni immigration. Kaya iwasan nyo pong maglagay ng mga ganyang dahilan kung ang kukuha sa inyo papunta sa ibang bansa ay si AFAM. Another example ay yung sponsor by spouse. Pero wala nga maipakitang marriage certificate, so si spouse unemployed at magta-travel siya papuntang ibang bansa. Walang source of income, tinatanong ni immigration kung anong trabaho at sinabi wala, unemployed po ako or housewives at ang sponsor ko ay ang asawa ko. Ngayon, humingi si immigration ng katibayan na talagang asawa niya ang sponsor niya. At wala nga maipakitang marriage certificate. Ang ganitong mga kaso nga po ay ino-offload din sa immigration. Kasi nga, hindi mo mapapatunayan ang iyong relation sa iyong sponsor. Kapag hindi naman husband, example, relatives, kung wala kayong maipakitang birth certificate, ma-offload din po kayo. Walang proof of connectedness documents sa inyong pagkatao kung talagang magkapatid kayo. Dahil wala nga kayong birth certificate by name guys, hindi po yan makokonect ng immigration kasi kailangan nilang makita na pareho talaga ang mga parents nyo by checking your birth certificate. At kung magta-travel ka naman as minor at wala kang maipakitang DSWD clearance, guys, kapag ang isang minor po ay magta-travel at walang kasamang biological parents, dapat po ay makapag-provide kayo ng DSWD clearance. Tapos, isa pang example, kung ang inyong passport ay pa-expired na or may mga erasure sa pages ng inyong passport or inaamag na ito ay hindi na ito pwedeng gamitin.
Katulad nga ng mga passport na nabasa ng baha kasi po sa ibang bansa nga ay high-tech na ang pag-scan nila ng mga passport doon at scan-scan na nga lamang ang ginagawa. So kung ang mga passport nyo nga ay nabasa na, inaamag, may butas, hindi po yan guys doon tatanggapin ng kanilang mga scanner. So hindi ka rin makakahabol sa iyong mga connecting flight. So sana po nakatulong ang topic natin ito, lalong-lalo na sa may mga alinlangan na magta-travel as tourist na natatakot baka ma-offload sila pagdating nila ng immigration. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na ng notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.